Hello guys! This is Ruel.
This is Emily.
And welcome back to my channel! Yay! Ayan guys, for today's video guys, is pupunta po ako ng saan yun? Wow, ang haba ng hair ah. Ikaw na.
Saan ka punta, we?
Ayan, pupunta pala ako guys ng Binondo. Magtingin pa ako ng mga sample. Update ko kayo guys pag nandun na ako. Ano to church na to? Binondo. Ayan, Binondo Church. Ayan guys, Binondo Church. Ayan. Kasi mamimili po ako ng mga Ayan.
1440.
Ganito to, 1.
490.
Ito, pwede din. Sige, pwede na lang. Ito. Ito, tama na to. Ito, magkano to?
Ano? 280.
280. Ayan, 280.
Kaya kailangan ko balik. <laughs> Marami na tayong viewers niya, ha?
Hindi yan guys, hindi.
160 ito.
Ito, ilig mo ba yung boy?
Pero ang kulay to, Han. Okay ba?
Dalawang kulay. Sige, lagyan na lang ng assorted.
Assorted.
Kulay puti.
Ito. Ito lang yung bago niyan, yung violet.
Ay, baka meron na yan dati ah.
Ito meron ka. Saka, ito. Pero itong violet ko, ito lang. Yung bago dumating yung violet.
Ayan ito.
Ito meron ka lang.
Ayan, maganda ba? Ano siya? Beauty seat. Magkano to?
120.
Ayan, 120 lang guys. Mura lang to. Bili na kayo dito kay ano, kay Ma'am Jane.
9.
Ayan.
Ito, meron ka na.
Text mo sa akin yung ano mo. Channel.
Oh, para mag-subscribe ako.
Sige, sir. Para masubscribe. Oo. Ay, ayan lang to. Meron na to.
Ito meron ka na. Ito, meron ka na.
Wait lang, ito. Ito, magkano to?
Pag-uwi ko ng kamote, Ito.
180. Ito guys, 180. Ayan, kitchen.
9.
Ayan ah.
Gumagana? Dishwasher, meron yun. Oo. Meron yun, dishwasher. Oh, mag-dinosaur ka na.
Ayan guys, may dinosaur din tayo guys. Oh, malaking dinosaur. Magkano itong dinosaur?
Ano, itong may itlog, 300. Ito, 300.
3. 350.
Sabi ko, 480.
480 lang.
Ito, 280. Ito, 100. Ito, 300.
Ayan. Meron tayong ano guys, meron tayong 280. Ayan, dinosaur. Ayan, tapos ito yung, magkano to?
Dalawa lang, be. May itlog, 300.
Oo. Ayan, ito guys, 300.
9.
May mga maliliit na.
Yung may ano, mga manika. Mga bago lang na nila. Ay, meron yan.
Ayan guys, ito yung naano ko napili.
Ano? Gusto mo ito malalaki?
Ah, sige yan, maganda yan. Pati na ano ito?
Dalawang kulay.
Yung ganito.
Ay, hindi na kayo ate.
Naka ba nito?
Wala ito.
Hindi maganda kasi lalagay natin.
Tingnan ako dito yung mga bagay talaga. Ayan ako dito, ipakita ko sa dito. Magkano ba 4? 480?
460, 430.
Ah, ito guys, ano, 460.
Ay, bakit?
At saka ito 280.
Ako ang design, ha?
280, 430. Ayan, at saka ito 430. Ayan, maganda na siya, mura lang. Ayan, bili na po kayo dito kay ano. Kay, ano yung
Malaman.
kay ano, kay Ma'am Jane pala guys. Dito sa ano, ano.
Ito, tatlong design, no?
Ay, ikaw, okay?
280.
Hindi siya.
Wala. Ayan, tatlong design. May bako.
Magkano to?
280.
Wala, marami din silang ganito guys. O, 280 lang din. Oh, mura lang din to siya. Ayan. Schedule kasi ng ano namin guys na
So, ito na. Barbecue grill. 560. 560. Yung design, 550. Hindi na 500.
9.
Ayan, meron tayong 280. At meron din tayong 260. Ayan. 280, ayan. Dito na lang ako sa malaki. Ay, ayaw na to. Bago to? 250, 280. Sige, dito na lang. Sige, malapit na ako matapos. Sige, punta ka na dyan. Magkano to? Ayan, may 220 tayo. Ayan, o. Baker. Ayan na to.
Ayan guys, tapos na po ako dito kina Ma'am Jane. Tapos na po ako namili ng mga ano para sa ano natin sa Christmas season. Ayan. Marami mga laruan dito guys.
9.
Ayan. Ayan guys, maraming mga ano dito guys. Maraming mga laruan. Ayan, meron silang ano dito, mga doll. Ayan. Ayan, ito yung mga ano, mga ino-order namin. Tapos meron pa silang ano dito, meron silang kitchen set.
9.
May mga ano dinosaur. Ayan, maganda yung dinosaur. Uy, Miss Luz! Meron na bang dinosaur doon na pili? Ayan guys, maganda yung dinosaur.
Binondo. Tapos ka lang po namili ng mga laruan. Maraming talaga mga laruan doon guys na mura lang yung mga laruan nila. At yun nga, marami ako napipili at yun, napagod din ako. At hanggang dito lang po magtatapos ang ating vlog guys. At hanggang sa muli, paalam!